Yo, what's up? Good morning mga kapotpot, emototv here. For today's video, magra-ride ulit tayo with our OBR. Yan siya. At syempre, kung makikita nyo, nasa likod na naman natin ang ating bagahe, ang ating tent, chair and tables for moto camping. So ngayon, pupunta tayo ng Majayjay.
Hi, hi.
So tara, let's go. Ready ka na?
Ready.
Let's go. Ayon sa Google mga kapotpot, 2 hours and 28 minutes ang biyahe natin. So time check, 5:43 sa orasan ni Maxwell. 1 hour and 4 minutes going to Taytay Majayjay Falls.
1 hour later.
So mga kapotpot, dito na tayo. Majayjay, Laguna. Alright.
Ang daming kumakain.
So mga kapotpot, andito na tayo. Ayan, makikita nyo, I love Majayjay. May mga riders. Tara, picture muna tayo.
Meanwhile.
Alright. Dito na tayo. Doon ako sa malapit. Kapotpot, nandito na tayo sa Barangay Taytay Falls. Ayan si Pangga. Nagbabayad na. Ito yung multi-purpose hall nila. Dikit tayo sticker. Kuya, pwede magdikit sticker? Ikaw na magdikit. So ayan si Pangga ay magdidikit. Ito, dito magdikit oh. Picture na kita. Kuya, thank you. Ayan si ate. Sila yung magbabantay rito ng parking na pwede daw iwan yung helmet. Ate, magkano yung parking? 20 pesos lang para sa motor. Sa kotse, 4 wheels, 50 pesos. Ayan.
Oh, diba? I told you, you have to put in the other hand.
Let's go! Anak na ba?
Check mo. Alak na.
Oo. Ate, ano yan? Ah, ay pala pako.
Para sa
Yung inaano sa bahay pag gagawa ka, pako.
pagagawa ng
Ah, gulay ba yan? Gulay pala yun, gulay. <laughs> Akala ko yan yung ano, pag magtatayo ka ng bahay.
Pa, kuya, gulay yan eh.
So, yan, no? Papasok. Pasok na tayo.
Uy, ang hirap pala. Oh, paano tayo?
Bitawan mo muna. Bigay mo sa akin. Bitawan mo. Bitawan mo. Bitawan mo para makalakad ako.
Okay, mga kaputpot. Sana wag tayo madulas dito. Kasi pababa ang hagdan. Kailangan nakatutok sa dadaanan. Kapoy ba? Kapoy? Kapoy manaog. Gusto mo pa? Pala to ha. <laughs> Kabudlay-budlay. <laughs> Kabudlay-budlay manaog di.
Ah, motocamp pa more. <laughs> Ano, motocampa?
Dali lang. Tulog ito.
<laughs> Kahit nahihirapan siya, video pa rin niya. <laughs> Layo-layo pa yung lalakaran, 10 to 15 minutes.
Ayaw pa, oh.
So pag may mga bagahe kayo katulad namin, ayan, magsasakripisyo din kayo. Pero gaya ng sabi ng lahat, pagdating sa falls, nakakawala ng pagod. Tingnan natin kung tatalab yun. <laughs> Ay, ngalay-ngalay isa.
Huwag ka naman kasing magmadali. Oo, sinasadya na naman niya. Mga asar na naman yan siya. Tumatawa ang puwet nitong kasama ko. Hello po.
Hello!
Oh, sige na.
Grabe linaw, no?
Oo.
So ayan mga kapotpot, tignan nyo kung gaano kalinaw, oh. Di ba? Ang linaw!
Sana.
Mamaya picture na kita rito. Hindi naman.
Bali, doon sa may tali ro na hindi na pwedeng pumunta ron kasi may nalalaglag daw na mga bato o may kahoy na nalalaglag, kaya pinagbabawalan nila kuya yung nagbabantay na bawal doon. So kaya tinalian yan para hanggang dito lang ang mga tao. Kaya katulad yan, oh, may kahoy sa malaki na hindi malaman kung ano galing. So tara, delikado dyan. So ayan mga kapotpot, ang sarap, ang linaw-linaw ng tubig. Ayan, makikita nyo, ayan, kita yung panipangga. So regarding nga pala sa entrance is 50 pesos ang entrance per head. Then ang table is 200. Then anytime, kung may dala kayong tent, pwede kayo mag-pitching ng tent kahit saan, ayan. So yun, doon kami naka ano ng tent. Ayan, may mga kanya-kanya. Yung iba nasa kabila, pumupwesto na lang sa batuhan. Tulad nila, pamilya nila, dyan lang. Nandun yung falls pinanggalingan natin kanina, nagsisid tayo. So ngayon, dito na lang tayo magpapalipas ng oras at mababaw-babaw. Then sa CR naman, may shower room, ayan. Nakikita nyo, ayan ang shower room. Babae at lalaki. Then doon sa gilid ng daanan. Ayan, sobrang linaw, oh. Napakalinaw. Eh, ikaw, huwag ka na lumayo. Baka malupog ka dyan. Ayan mga kapotpot, oh, nilagay namin yung folding chair namin dito. Ayan. Potpot, dito lang yan sa Laguna Majayjay River Park. So, wala pa nantay nyo. Ngayon darating na summer, isama nyo ang inyong barkada, pamilya, para magpalamig. Speaking of lamig, talaga napakalamig para sa may yelo. So yun lang mga kapotpot. Maraming salamat sa inyong panonood. Ride safe.